Good morning mga idol. Ito po ay weekly maintenance ng gilingan namin sa bigas kasi pag hindi mo linisan, bawat isang linggo ay magkaroon ng kuan, pangit ang amoy ng ano, yung tumidikit na mga ano dito sa ilalim. Ito mga idol, oh. Itong bigas na pinong-pino, dumidikit yan sa ano ng gilingan. Pag mga katagalan, ano yan, pangit yung amoy, parang hindi mo mawari yung ano, amoy. Sa ano pa, Bisaya pa, abhong mga idol, abhong. Abhong ang bugas. Pag hindi mo anuhin, abhong siya. Kaya mga idol, tuwing isang ano, tuwing isang linggo, miniminti namin yan. Tinatanggal namin. Ayan. Putol na pala mga idol ang ano, itong lock niya mga idol. Putol na pala. Ayan mga idol, nililinis talaga namin yan. Oh, ito. Kasi minsan kinakalawang yan eh. Oh, ito. Nililinis to. Itong bato mga idol. Ano, tinatanggal yung mga dumidikit na mga bigas. Pumapangit ang amoy mga idol eh. Pag hindi ito linisin. Pati yung ano, yung kalawang, kinakalawang ka, dahil ano yung hangin dito mga idol, lalo na ngayon habagat. Yung mga spare parts alalim, kinakalawang yan, lalo na mga shafting, ganito mga idol, oh. Ayan. Kinakalawang ng mga idol. Delikado yan mga ano sa giniling na bigas kasi yung iba dito nagpapagiling para sa ano ng am, yung inahalo sa gatas ng mga bata mga idol. Kaya regular talaga mga idol, every one week nililinis ito para hindi magka ano, hindi marumi yung ano bigas. Ito mga idol, oh. Ayan. Yung amoy niya mga idol, kuan, parang sa N F A na mga idol na amoy. Kahit magagandang bigas ang igigiling mo, pag marumi ang ilalim mga idol, ano talaga, ano talaga, ma pangit ang amoy. Kaya ito mga idol, yung iba kasing gilingan dyan, pabayaan lang nila kahit kapal na yung ano sa ilalim. Ito oh, mga idol.
Tinatanggal yan mga idol dahil yan ang pinagmulan ng pangit na amoy ng bigas. Steel brush mga idol yung ginagamit ko para tanggal pati kalawang, yung dumidikit. Ayan. Ano to mga idol, hindi talaga paanuhan. Minsan nga limang araw lang nililinis na ko na to. Kinakain ang ano nito eh. Lalo na pag mga bata ang ano, mga idol, oh. Ito. Ito ang bato ng ano, gilingan. Tinatanggal yan mga idol kasi dumidikit mamaya, maya mga ilang araw. Pangit ng amoy niyan. Kita niyo mga idol. Oh. Ano talaga mga idol. Salamat.